Afternoon po. Um, kami po yung mag-i-interview sa inyo for your wedding since uh, madami nga po yung curious sa love story niyo. So, ako po si Rena and siya naman po si Kirill. So, um, start ko na po yung interview. <laughs> So, first question po, uh, maaari mo bang ipakilala ang iyong partner? Um, para po for fun, si Kuya po mag uh, mag-i-introduce kay ate, tapos si ate naman po mag-i-introduce kay Kuya.
Paano?
Oh, ikaw muna.
Parang introduce niyo lang po yung pangalan niya, mga
Papakilala niyo.
Ah, siya nga po pala si Roy Villanueva.
ganun.
Nakilala ko po sa B P I Card Center.
Si yeah.
Siya siya naman po si Angelina Cruz. Gano'n din po yung ano, kilala ko rin siya sa B P I, sa trabaho ko.
Mm.
So, sa second question po, ano po yung first impression niyo po sa isa't isa?
Ikaw muna, sabi mo.
First impression.
Ikaw muna, yung nakila nakita mo ako, gano'n.
Parang hindi ko rin akalain na
Siya na po. <laughs> Ay.
na magkakakilala kami ng
Ganun.
magkakaanak, gano'n.
Siya kasi yung yung dumating siya sa B P I, nung unang kita ko pa lang sa kanya, parang ang gaang na yung ano, eh, yung loob ko sa kanya, yung nakilala ko siya. Kaya pero feeling ko kasi sarili ko yun, eh, parang gusto ko siyang ligawan muna, eh.
Parang nakakahiya.
Pero, eh, parang naiilang din ako siyempre una pa lang yung pagkikita namin, kaya hinayaan ko lang muna. Tapos nakikita ko yung mga kasamahan ko, kumbaga nanliligaw sila, dumidiskarte na sila sa ano, sa kanya, nanliligaw. Kaya hinayaan ko lang muna, ayun po.
So, parang ang ang nangyari po sa B P I po kayo unang nagkakilala, no?
Opo, sa card center.
Eh di parang doon na rin po nag-umpisa ang love story. So, paano nyo, ano, ano pong masasabi nyo na doon po nag-umpisa yung, sa B P I ang love story nyo?
Eh, ah, sinasabi mo.
<laughs> Parang, paano lang po siya nagsimula doon? Parang ano pong gusto nyong sabihin? No? Parang kwento lang po.
Nagkasabay lang po kami sa fountain.
Oo, sa fountain.
Fountain.
Yung fountain yung ano, eh, yung dahilan yun, eh, kaya kami nagkaano, pagka nagkausap kami,
Kukuha ko ng tubig.
Ah.
eh, 'pag ano siya, eh, yung pila yun, eh, tapos nakapila rin siya, ako nasa likod niya ako. Tapos yung iinom siya, tapos nakita niya ako, paglingon niya sabi niya, parang kamukha kamukha ko daw si ano, Romnick Sarmenta. <laughs> Sabi niya, sabi sabi ko naman sa kanya, "Nil binobola mo lang ako, eh, uminom ka na nga diyan." Yan ang sinabi ko sa kanya kaya ano, ayun natatawa ako sa ano niya.
So, next question po. Sino po una nagsabi ng I love you?
Ay, I love you. Parang wala pa yata. Parang ano lang kami kasi ano yun, eh, baga hindi hindi pa nangyayari yung gano'n, eh, baga siyempre naiilang pa yung naiilang din ako, naiilang din siya na ano. Baga nangyari dun, hinahatid ko siya pauwi sa bahay nila. Eh, kasi panggabi kami dun, panggabi kami kaya sinasamahan ko siya, iisa lang naman yung lugar namin, Mandaluyong lang, kaya sinasamahan ko siya pauwi sa bahay nila, hinahatid ko. Kaya hanggang sa pagdat 'pag umaga naman, papasok sa trabaho namin, ihahatid i-aano ko siya, samahan ko rin siya tapos sabay kami kumain, gano'n. Hanggang sa tagal-tagal, dun na yung ano, kumbaga parang nade-develop na rin kami sa ano, isa't isa na ano. Tapos, eh, inamin ko na sa kanya sa bahay niya kasi boarding house yun sa kanya, eh. Na nagtapat na ako sa kanya dun na ano nga, na gusto kita gano'n, na mahal kita, gano'n. Kaya yun.
<laughs>
So, sa lahat po ng mga pinagdaanan nyo, ano po yung pinaka-memorable po?
Yung sa atin, memorable natin? Saan ba 'yan?
Mm.
Yung naglalakad tayo yata yung nakapulot tayo ng ano niyan, ah, one hundred.
<chuckles> one hundred.
Tinatawa kasi kasi nga ano, eh, na nauuhaw kami, wala na kaming ano niyan, eh, yung baga budget sa pamasahe kaya naglakad kami 'yon. Tap oo, wala pa kaming motor niyan, wala pa kaming sasakyan, talagang lakad-lakad lang kami.
Wala pa kaming motor nun.
Eh, eto eto na nakita niya yung ano, one hundred, nag-agawan pa kami nun.
Wala pa rin kaming anak nun.
<laughs> Nag-agawan pa kami tapos yun kain kami, sabay kami kumain niyan, binili namin yun. Tapos ayun, hinatid ko rin sa sa bahay nila. Kaya yun ang ano, eh, memorable sa'kin, para sa'kin, eh, yung samahan namin ngayon. Talaga kasi walang-wala rin kasi kami niyan noon, eh, 'di ba, be?
Oh.
Gano'n.
Mm.
Kaya yun po.
Kay ate po, ano pong pinaka-memorable sa inyo?
Sa'yo?
Sa pinagsamahan niyo po.
Yung pinagsamahan natin yung mga ano, yung yung ano, ala-ala mo na sa ano yung pinakamasaya gano'n,
Mm.
Opo, gano'n.
na pinagsamahan natin?
Pinakamasaya.
Mm.
Ay, nagkaanak po kami.
Hmm, nagkaanak.
Oo.
Ah. Oh, walang iiyak.
<chuckles>
<laughs> Oh, tapos, um, next question naman po tayo. So, paano niyo naman po plano na panatilihin ang isang malusog na relasyon po sa inyong hinaharap? Sa future po, paano niyo po plano i-maintain yun?
Unawa, unawa sa isa't isa.
Kuya po.
Kaya yung gano'n din po, yung unawa nga po 'tsaka magbigayan kami gano'n.
Give and take.
Tsaka kailangan intindihin yung bawat isa para mas lalong tumibay yung pagsasama naming dalawa hanggang sa huli talaga gano'n, yun ang inaano ko sa kanya.
Opo.
So, next po, paano nyo plinano lumikha ng isang tahanan na nagpapalakas ng pagmamahalan, respeto at suporta po sa isa't isa?
Sa anak po namin ang nagpapatibay sa amin.
Ah, yung baby po namin. Kaya po nagiging matatag talaga yung pagsasama namin sa anak namin dahil yung gusto namin na lumaki rin ng maayos, tsaka yung walang ano siya na ano, na hindi katulad sa ibang ano talaga na yung pamilya na ano, nasisira yung gano'n. Eh, gusto ko yung anak ko na maging maayos yung ano namin, pamumuhay namin.
<laughs> Ito po, last question naman. So, mayroon po ba kayong mensahe para sa isa't isa sa- bago po kayo magpakasal? Parang last, message na lang po.
Ano?
Naman last, message na lang po.
Message mo.
Nakakaiyak naman.
Sige na, sabihin mo na.
It's okay po, it's okay, it's okay.
Okay lang po! Okay lang po.
Sige na, anong message mo?
Yung wala akong ano eh.
Ano?
Okay lang po.
Sige, sabihin mo na, huwag kang mahiya.
Go lang.
Mensahe ko, lagi akong healthy. Walang sakit.
Mm. Ayun, yung sa'kin yung message ko sa kanya na na kung ano man yung mga dumating na problema sa'min, na basta kahit na ano yan, basta kailangan maging matatag kami. Hindi kami basta-basta bibitaw sa mga pagsubok na dumarating sa'min. Kaya ayun, yun lang. Basta lagi tayong ano, magpakatatag lang tayo, gano'n lang. Laban lang tayo sa buhay kasi lahat naman ng tao dumaraan yan, eh, kaya kailangan maging matatag.
Ano man ang pagsubok na pagdaanan.
Ayun lang po yung ano ko, ma mensahe ko sa kanya.
Yun. Kahit mahirap ang buhay, sa hirap at ginhawa magkasama.
Mm. I love you.
<laughs> Ano, naiiyak na po kami!
Nasisira yung makeup.
Hala, bawal sila umiyak yung makeup! Wait, naiyak din po kami. <laughs> Ayun po. Thank you po sa time para sa interview na ito.
Thank you po.
<laughs>